Pagsusulong ni P B B M sa twenty twenty-five BARMM elections, pinuri ng Basilan solon. Naritong NEWSCOOP ni Angelo Bainio.
Pinuri ng isang mambabatas ang pagsusulong ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa kauna-unahang halalan sa Bangsamoro Government sa twenty twenty-five. Ayon kay Basilan Representative Muhib Hataman, malaking bagay ang panghihikayat ni Pangulong Marcos Junior na gawing matagumpay ang makasaysayang eleksyon. Aniya, matagal nang ipinaglalaban ng mga mamamayan ng Bangsamoro ang karapatan nito sa mga autonomiya at self-governance. Dagdag pa ng mambabatas, masasabi lang na tunay na independent ang rehiyon kung malayang nakakapili ang mga mamamayan nito ng kanilang mga lider sa pamamagitan ng malaya at maayos na halalan. Nagpasalamat naman si Representative Hataman sa suporta ng Pangulo dahil aniya, pinakamataas na simbolo ng kalayaan at demokrasya ang halalan. Sa ilalim ng Republic Act number one one zero five four o Bangsamoro Organic Law, noong twenty twenty-two pa dapat isinagawa ang eleksyon sa BARMM. Muli itong ipinagtibay sa eighteenth Congress. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Angelo Bainio, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.